NGO, Best Indonesian Yamaha Non-Pro.
Panalo po tayo guys. Best proper money. Ayan guys, nagpatila kasi kami ng ulan. Tapos sumilong kami dito, sakto may event ng Bomb X. Ngayon, tinry ng GF ko na magpa-register, pwede daw. Problema ko, hindi ko pa napapalagay yung Bomb X ko, yung katulad na nanodoon. Ayan o. Papalagay pa lang namin ngayon, so bigla ang setup lang to. Setup na natin ngayon. So yung mga trophy, ayun, nakalatag na rin sila, nandun sa harap. Oo.
Makakakuha ka naman ng ano, wala namang talo sa motor show.
Sa kakapilit ng GF ko, nag-decide na talaga ako na sumali kahit alam ko marami pa yung kulang sa unit ko. Experience na lang kumbaga. So pagka-uwi, tinanggal ko agad yung gulong natin at pinalagay itong Bomb X na nabili natin recently. So syempre para di magasgas yung mags, dito sa motor shop na may aparato para sa gulong natin pinalagay yan. Indo concept category nga pala yung pwedeng salihan ni Scarlet. Walang beginner dito kaya non-pro ko siya pinalista. Actually may idea naman ako sa Indo concept, sa pro at non-pro category. At alam kong kulang pa ng mga pyesa at detalye si Scarlet. Actually ang naging lakas ng loob ko na lang na detalye is itong Bomb X eh. Di ko na lang din inisip kung ano pa yung mga kulang na pyesa kasi wala na rin naman akong magagawa eh. Kumbaga biglaan lang to tsaka for experience lang talaga. Sa part na to nailagay na pala yung mags natin dun sa dating gulong natin, which is medyo bago pa kaya yun na lang din yung pinalagay ko. Nilagay ko na rin tong bagong golfer natin kasi yung dati is 5 holes siya. Dito ako medyo nahirapan kasi wala akong tornilyong nabili, kung kaya naman naghanap pa tayo tapos kulang pa yung tornilyo natin dito. Medyo nahirapan pa ako sa pag-align pero buti umokay naman at nagawa ng paraan. Tapos sinunod ko na rin yung dito sa likod, medyo hindi naman ako nahirapan dyan. 7:30 PM na nga pala kami nabalik dito sa event at 8 PM yung cut-off ng registration, so nakaabot pa kami. Dito nilapag ko na agad si Scarlet habang pinagmamasdan yung sobrang didiin at sobrang gagandang mga unit. Bago kami napunta dito ay pinower spray ko na masyado sa hinulugang tig 5 piso. Pero dahil hindi pa nagsisimula, pinunasan na muna namin at nilagyan ko ng pampakintab si Scarlet natin. Habang di pa nag-start yung program, nagmasid-masid muna ako sa ibang mga unit. Dito makikita talaga natin kung sino yung matagal nang sumasali at may mga trophy pa nga yung iba eh. So nung pinalapag na sa gitna yung mga unit namin, nakita ko yung putik-putik pa sa gulong ni Scarlet natin, kung kaya naman pinunasan natin para hindi masyadong pangit tignan. So sa part na to, nahilera na po lahat ng concept, Indo, Malaysian, Pantra at kung ano-ano pa. Tapos 9 PM mag-start na yung judging.
NGO, ang anak.
So dito makikita nyo kung gaano karami yung mga sumali. May mga grupo-grupo dyan, may mga individual, pero napakarami kung makikita nyo na mga lumapag na unit.
Mga bossing, so kung mag-natiketan kayo, bahala kayo. It's either impound or kunin yung butcho.
Shout out Toyo.
Ay, dati yan ah. So, ganito guys. Exactly 9 p.m. starting. Ano yan? Walang entry number?
So dito nakipag-usap ako sa mga katabi ko na owner at kumuha ng idea about sa mga unit nila. Sa part na to, judging time na at nandito na sa unit ko yung judge. So binigyan niya lang ng tips sa kung ano yung pwedeng improve at sabi ko naman, hindi ko napaghandaan to kung kaya naman marami pa yung kulang. Pero hindi niya naman binash yung unit ko at kinongrats ako dahil kahit papano sumali pa rin ako.
Po ang nasa unit. Huwag niyo pong kakalimutan yung judge.
So sa part na to, dumating pa nga po si Papa P at nagbigay siya ng mga sticker.
Mags to eh. So, kailangan dito muna yung sigaw ng Bomb Set kung alin yung pinaka...
Oh, wait lang. Ito yung finish line. Mga bata, mga bata dito. Guys, atras.
So dito di na talaga ako nag-expect pero nabigyan pa rin tayo ng award.
Best Indonesian Yamaha Non-Pro Champion. Best in Matic Style Non-Pro. Thank you so much from
So yun, panalo po tayo guys. Best Proper Matic Style Non-Pro, Siakon. Tapos Best Indonesian Daily Driven Non-Pro First. Tapos Best Indonesian Click Vito Non-Pro Champion. So yun. Tapos nakakuha pa po tayo ng flat sheet na raffle. So ayan, dito lang yan sa ano, sa Bomb X event. Kakatapos lang. Sa totoo lang, tama yung sinabi ng judge sa akin eh. Wala naman talagang nagsisimula na madiin agad. Lahat yan may proseso, lahat yan iniisa-isa, yung mga kada pyesa, kada detalye. Ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin. Masaya tayo sa hilig natin at also, nagkakaisa tayo para sa improvement ng bawat isa. So, yun yung naging lesson ko dito sa pagsali ko dito sa competition na ito. Biglaan man siya at wala man tayong dalang madidiin ng mga pyesa, at least na-inspire tayo at nakita natin kung gaano kasaya ang pagbibuild ng ating mga motor.